Yun naman pala ay mas marami pa daw sa security personnel ng presidente ang kung anong natira kay Sara Duterte na 320 security officers or personnel. That's more than the president's. Nga naman. Tapos matindi magngalngal. Matindi magparatang na sinungaling si Ganire. Sinungaling ang PNP chief at kung ano-ano pa. Ano po bang drama yan? Di ba't ang daming sinasabi na si Sara Duterte na napakaraming kapalpakan, kamalian ang ating gobyerno? Hindi ba't parte kayo ng gobyerno at yun sana ang pinagkakaabalahan nyo? Maging solusyon, mag-isip ng solusyon, mag-contribute para maayos ang mga problema at kapalpakan na ito. Hindi ba't ganon? Ay, ang pinoproblema niyo po, security personnel niyo. Ang pinoproblema niyo, bakit ganon? Bakit pinalitan ang mga tatlong beses sa isang araw, pinalitan ang PNP director dyan sa Davao at kung ano pa. Yan po ang mga iniisip niyo. At bakit merong mga police or visibility ng mga police dyan sa mga property ni Quiboloy? Yung mga normal na bagay, okay? Ang pinoproblema nitong mga litsugas na ito. Naisip niyo ba na ito ay normal? Kayo lang po ay naging privileged. Sobrang naging entitled. At ngayon na dapat nang ibalik sa normal para maging patas ang lahat sa batas. Nagngangalngal kayo at hindi niyo na kaya. Yan pala yon. She still has 320 security personnel despite the PNP pullout. That's more than the president's. Ito daw ang pahayag na ng si DOJ Secretary Remulla. A 2022 Commission on Audit or COA report on the Office of the Vice President indicated that Duterte's Vice Presidential Security and Protection Group had 433 members, making up the majority of the 683 OVP staff. Mantakin nyo ah. Pinakamalaking porsyento ng staff ng Office of the Vice President ay nasa security group na itong si Sara Duterte. Oh wow, marami daw kasing banta. Dahil marami daw pinatumbang drug lords etong si Duterte. At normal daw na posibleng madamay ang kanyang anak. Talaga, pinatumbang drug lords? Ulitin natin ah, pinatumba At kinalaban at tiniklo ng mga drug lords? Parang wala naman. Parang ang pinatumba nyo ay yung mga maliliit nating kababayan. Hindi ba't ganon? Okay. Tignan natin ang mga reaction naman ng mga kababayan natin. Ako'y natutuwa dahil mas marami na talaga sa mga kababayan natin ang naliliwanagan na na etong mga Duterte ang totoong nagpapahirap sa ating bansa. You see, kahit wala na sila sa pwesto, kahit wala na ang dating presidente na aminadong mamamatay tao, na andyan pa rin, lalong, lalong naging pa-relevant etong mga ito at nanggugulo. Feeling reyna daw etong si Tambaloslos. Hindi nga siya bagay maging public servant dahil hindi naman siya nagsisilbi sa ating bansa. Totoo. At eto pa, oh, ang pinagsisilbihan daw or ang totoo niyan, si Sara Duterte daw. At ang mga Duterte ang pinagsisilbihan ng ating bayan at ng ilang senator na katulad ni Bato de la Rosa, Robin Padilla at kung sino pa. You see, kayo ang pinagsisilbihan. Hindi kayo talaga mga public servant. Okay? Maraming pangangailangan ang bansa. Totoo yan. Maraming tinutulungang mahihirap, gastadora ka. Mantakin mo, sweldo ng mga gwardiya mo, pera ng taong bayan. Di bali kung ikaw ang nagpapasweldo. May punto nga. Oh, yung ordinaryong kababayan natin, ganito ang iniisip. Pero tama. Napakasimpleng pag-iisip. Pero tama. Good luck.